di niya ako laban-laban lang sa mga construction worker o sa mga sama namo nga mugbo ra kay ginakita o ginatamay usually sa kadaghanan mo realidad gusto lang tan ako may paabot kay Kikay vlog o sa mga parihan niyag utok nga gina discriminate gina look down ang mga katawhan nga dako kayo gamit sa katilingban i-highlight lang nako ning comment nang ingon nga content lang daw pero buutan siya in real life sige basig buutan kang tinood kikay vlog pero nawa ka sa saktong balanse wani mo ginahunahunag tarong ang imong content nga daghan ang mapiki nagpadala ka sa sistema nagpalamon ka sa sistema aning ginatawag nga bad publicity is still publicity na man na nauso karon ang dapat nimong himuon kanang makahatag kag mayong impluwensya ba maidulo ka ba di kay maghimo ka gingana aron musikat ka pero nakapasakit ka di ba una una aday daghan kay kagitamay gi-general nimo unsay bation ka ron sa mga anak sa construction worker or mga kapamilya sa construction worker duha lang ang uban proud Japan or proud kayo na construction worker ang ilang kapamilya, ilang papa, iyang bana or ilahang anak. Pero naay uban na nakadungog sa imong istorya basig na dala. Kay na kay giingon nga iyo ang construction worker, di deserve og gwapa. Dili baya sad pud ka guwapa. Kung na may gigwapahan sa imuha, kay beauty is in the eye of the beholder man. Pero basin tungod sa imuhang content, na pagpasikat ra na discourage na sila. Basin pwede kang sabton sa mga sama namo, sama nako na nga content creator kay just for the content purpose only, for entertainment pero dili manguna entertainment imuha. Na e, pang insulto og murag nakaloko ka. Daghan na, nag nagribat sa imuha. Daghan ang nag-correction sa imuha og daghan kay nagbash sa imuha. Kumuingon ni eh, nag-comment nga buutan ka, tarong ka, siguro karon ron, wala ka na Ginakuhit na kasi mong konsensya. Pero, feel na ko hilason ka. Kay padayon ni sakyan ang trend, aron padayon po kang makakwarta. Kay daghan man yung kagbius, kay daghan mag mairita sa imong istorya. Ah. Daghan mang maglagot sa imuha. Pero ang pangutana dira, happy baka. Sa mga ubang vloggers dira, o sa ubang gusto magpasikat, pwede nyo piliyon ang paghimog yung aning na content nga manglait ka o pundok sa katauhan diri sa tuwang katilingban para mapansin ka para atakihon ka para ma-famous ka para bisag-asa na ang imong dagway pero huna-huna apod ang imong social responsibility o ang imong sariling konsensya after all maingon ka nga maayo kang tao after all maingon ka nga joke lang to just for the content kung ang nakakita sa imong Why ayo nga gihimo 10 million ayaw expect nga kung mag-public apology ka or maghimo kag tinarong ang mga kita anak 10 million gihapon. una una sa makadaghan. Ayo pagpadala sa pagpasikat nimo o kay pagpadala sa kwarta.